Lastiko lang daw ang kailangan at pwede mo na ulit magamit ang sira mong electric fan. Ala, ang galing naman niyan. Self-running free energy daw ang tawag dito. Hala, ang galing naman. So, titingnan natin kung legit yan. Yan na nga, mga lodi, yun ang itatry natin, no? Yung viral na viral na ang nagpapagana lang dun sa hélice yung lastiko na nasa likod, ano? So, yun ang gagawin natin ngayon. Kaya, ito yung luma naming electric fan niyo. Sira na to, oh. Gagana pa daw yung gawa ng lastiko. <laughs> Okay. Let's go! Kaya naman inihanda ko na agad itong sira naming electric fan kasi kailangan natin baklasin lahat ng kailangan, pati yung makina. Wow naman, ang galing naman talaga noon kasi makakatipid ka dito kung talagang gagana. Pagkatapos ko nga tanggalin yung cover, ito, yun namang mga tornilyo ang sunod kong niluwagan at kinalas. Kung mapapansin nyo, pauga-uga na yung aming electric fan kasi yung leeg niya ay putol na. <laughs> Tapos kung matanggal yung mga tornilyo, eto, tanggalin naman natin yung pinakamakina niya. Yung mga lodi, kitang-kita na ang loob. <laughs> Siya, eto, tanggalin na natin. Siyempre, pagkatapos natin tanggalin yung kanina, ibabalik ulit natin yung cover na tinanggal natin. Yan. At ilagay na ulit natin yung apat na tornilyo. Grabe, mga lodi, kasi nahirapan ako sa pagtatanggal niyan kasi sobrang luma na nga ng electric fan na yan. Kung di ko pa nilagarian yung pinakaulo ng tornilyo, <laughs> hindi ko makukuha eh. <laughs> Pero okay lang yun kasi pag legit yan eh, kahit daw luma ay mapapagana ng lastiko lang. Uy, titingnan natin yan. Gumawa na rin nga pala ako nito yung customized na lagayan ng ating mga lastiko. Tapos kung ayaw ilagay, ito naman ang ilalagay natin, yung lalagyan ng lastiko sa pinakagitna. Dito nga'y nahirapan din ako paglalagay kasi yung tornilyo ng electric fan ay napakalaki, pero kaya rin naman yan. So, okay na ang lahat. Lalagyan na lang natin ng lastiko at matatry na natin yan. Sana lang gumana to kasi napakalaking tipid nga nito sa kuryente. Ano, hindi na tayo gagamit ng kuryente kasi nga self-running free energy na daw siya. At hinding-hindi na daw siya titigil hanggat hindi napuputol yung lastiko. Papalitan mo na lang daw ng lastiko kapag merong naputol. Yan, okay na siguro yan. Siyempre, hindi maaaring hindi natin ilalagay yung hélice. Ilalagay ko muna to, mga lodi, para maitry na natin. Okay? So, mga lodi, eto, tapos na yung ating electric fan na merong lastiko sa likod, ano? <laughs> Yan. So, ngayon itatry na natin, okay? Na natin, sana legit yun in 3, 2, 1. Wow! Wow, mga lodi, oh! Ala! Legit nga siya, naikot dahil sa lastiko! Wow! <laughs> Oh, mga lodi, oh! Oh, mga lodi, ko pala nito. <laughs> So mga lodi, budol yan, huwag kayong maniniwala, ano? Kasi hindi talaga siya iikot dahil lang sa lastiko yan. Nagtanggalan na nga yung lastiko dahil sa may nakatutok na electric fan, ano? Saya na nga mga lodi, pakiwari ko eh. <laughs> Nabudol na naman tayo. <laughs> Siyempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. Okay lang naman sa akin kahit budol o hindi. Basta ang mahalaga nagawa natin at napatunayan natin kung tunay ba o hindi.